Matagal nang tanong ng mga pensyonado sa buong Pilipinas, kailan ba talaga darating ang karagdagang bayad mula sa R A I A o G S I S? Totoo ba na may one-time payment? At papasok ba ito agad sa aming bank account nang hindi na kailangang pumila sa opisina? Sa totoo lang, sa dami ng lumalabas na impormasyon sa social media, hindi natin masisisi ang marami kung malito o mawalan ng tiwala. Ang iba, umaasa ng dalawampu libo peso agad-agad. Ang iba naman, hindi alam kung bakit ang kapitbahay nila ay biglang nakatanggap ng lump sum, samantalang sila ay wala pa ring natatanggap kahit isang sentimo. Kaya ngayon, kailangan nating linawin, mayroong mga legal, opisyal, at dokumentadong dahilan kung bakit may mga one-time payments na parating, pero hindi ito automatic para sa lahat. Simulan natin sa R A I A, ang Social Security System. Noong taong dalawang libo at dalawampu't tatlo, matapos ang malawakang audit ng kanilang records, napag-alaman ng S S S na may malaking bilang ng kanilang pensioners ang tumanggap ng mas mababang halaga ng pensyon kaysa sa dapat na ibinayad sa kanila. Ito ay dahil sa maling computation base sa luma at hindi updated na contribution records ng miyembro. Ayon mismo sa pahayag ng N A R O President at si Rolando Macasaet noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, ang S R A ay naglaan ng halos dalawa punto siyam lima bilyong peso para sa lump sum adjustments ng humigit kumulang isa punto apat milyong pensioners. Ang computation errors na ito ay resulta ng mga lumang patakaran noong dekada walumpu hanggang dalawang libo S, kung saan maraming miyembro ang hindi agad na-adjust ang kanilang average monthly salary credit, D L S I, na siyang batayan ng pensyon. Noong naipatupad na ang mas mataas na kontribusyon at salary brackets, hindi lahat ng pensioners ay nakinabang agad. Ang good news? Para sa mga nakitaan ng underpayment, sila ay makakatanggap ng one-time lump sum adjustment na direktang idedeposito sa kanilang U M I D or enrolled bank accounts. Depende sa tagal ng pagka-delay, ang lump sum ay maaaring umabot mula tatlong libo peso hanggang animnapu libo peso o higit pa. Ang iba ay tinatayang makatatanggap ng labindalawa libo peso hanggang dalawampu't lima libo peso, lalo na kung may higit isang taon silang nakatanggap ng kulang. May mga pensioners mula sa Region Y A, Calabarzon, Region L A, Central Luzon, at N C na nakapagtala ng natanggap na lump sum sa Mayo at Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Ang susunod na batch ay inaasahang ipoproseso ngayong Hulyo hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Ang tanong, kailangan bang pumunta sa opisina para dito? Ang sagot, hindi. Basta't aktibo ang iyong bank account, updated ang iyong contact details, at wasto ang iyong mga records sa N A. L A account, automatic itong papasok.
Ngunit kung ikaw ay may lumang account, sarado na ang bangko mo, o wala ka pang U M I D-linked savings account, kailangan mong personal na magtungo sa pinakamalapit na R R A office upang update ito. Tandaan, walang text message, email, o link na hihingi ng A I o login details para dito. Kapag may tumawag sa iyo at nagsabing i-claim mo ito online, magduda ka. Mag-ingat sa scam. Ngayon, tignan naman natin ang nangyayari sa G S I S o ang Government Service Insurance System. Ang G S I S ay may sarili ring proseso ng recomputation at pension adjustments. Ayon sa opisyal na ulat ni G S I S President at General Manager Jose Arnulfo Wick Veloso, nitong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, nagsimula na silang magbigay ng retroactive pension differentials para sa mga pensyonado ng gobyerno na hindi agad nabigyan ng tamang computation batay sa kanilang final salary. Ito ay kaugnay ng mga salary standardization laws, L A I, at ng reclassification ng mga government positions. Ang mga nag-retire mula July dalawang libo at anim hanggang December dalawang libo at dalawampu't dalawa ay posibleng nakabase ang pensyon sa mas mababang salary grade, kahit dapat ay mas mataas na. Dahil dito, ang G S I S ay naglaan ng mahigit tatlo punto lima bilyong peso pondo para sa lump sum back pay na ibinibigay isang bagsakan at dumidiretso rin sa eCard Plus o U M I D-enabled bank account ng pensyonado. Tinatayang mahigit tatlong daan libo retirado mula sa DepEd, Y E, D I L G, at iba pang ahensya ang makakatanggap nito. May mga retired teachers at municipal employees mula sa Region E, Bicol, Region E, Western Visayas, at Region Nase, Davao Region, na nakapag-claim na ng kanilang one-time adjustment payment. Gaano kalaki ang maaaring matanggap? Ayon sa G S I S Actuarial Office, ang adjustment ay maaaring walong libo peso hanggang higit isang daan libo peso, depende sa bilang ng taon ng serbisyo, final salary grade, at antas ng kulang sa pension computation. Kung may reklamo o tanong, maaaring tumawag sa G S I S Contact Center sa walo apat pito apat pito apat pito o mag-email sa g s i s cares at g s i s dot gov. Y maaari ring mag-schedule ng appointment online sa kanilang official website. At para sa mga nagtatanong, bakit may nakatanggap pero ako wala pa? Narito ang mga posibleng dahilan. Hindi ka kabilang sa batch na may underpayment, kung tama ang computation sa iyo mula sa simula, wala kang adjustment. May kulang sa records mo, halimbawa, hindi pa updated ang latest employment history mo. May inactive o closed bank account ka, hindi ito maipasok kung sarado na ang account mo. Hindi pa napoproseso ang batch mo dahil ginagawang paunti-unti para maiwasan ang backlog. Ngayon, marami ring kumakalat na balita sa social media tungkol sa House Bill walong libo siyam na daan at pitumpu't lima, kung saan sinasabing magbibigay ng isa zero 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 peso ayuda sa lahat ng N A I A at G S I S pensioners. Ito ay isang panukala na inihain sa Kongreso noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, at layuning bigyan ng special one-time assistance ang mga retirees na tumatanggap lamang ng mababang buwanang pensyon. Pero malinaw, ito ay hindi pa batas. Hindi pa ito naaprubahan sa Senado at wala pang pirma ng Pangulo. Kung sakali mang maipasa ito, ito ay magiging malaking tulong sa milyon-milyong retirees, pero sa ngayon, wala pang implementasyon. Kaya't paalala sa lahat ng seniors, huwag umasa sa fake news. Huwag din basta-basta magbigay ng impormasyon online o sumagot sa mga link na wala sa opisyal na website ng S I A at G S I S. Narito ang mga dapat mong gawin ngayon para maprotektahan ang iyong pensyon at tiyaking matatanggap mo ang nararapat. Tiyakin na updated ang iyong personal at bank information sa N A L A E o G S I S account. Huwag gumamit ng third-party fixers o tagaproseso. Lahat ng transaksyon ay libre at personal. Magbasa lamang sa opisyal na Facebook pages at websites ng S I A at G S I S. Kung may hindi ka natatanggap, huwag mahiyang magsampa ng request for recomputation. Sa panahon ngayon, ang bawat piso ay may halaga. Lalo na para sa mga matatanda, may sakit, at umaasa lamang sa pensyon buwan-buwan. Ang one-time payment ay hindi regalo, ito ay bahagi ng karapatan mo bilang Pilipinong nagtrabaho at naghulog sa sistema. Ang pagbibigay ng tamang pensyon ay hindi dapat ipaglaban pa, ito'y obligasyon ng Estado. Pero para matiyak na matatanggap mo ito, kailangan mong maging alerto, magtanong, at huwag hayaang daanin sa katahimikan ang mga pagkukulang sa sistema. Sa huli, ang tanong, handa ka na ba, Pilipinas? Kung ikaw ay pensyonado at naniniwala na may kulang sa natanggap mo noon, oras na para magtanong. Dahil ang karapatang pinaghirapan mo, dapat lang na makuha mo ng buo.